Welcome to Through the Bible via FEBC Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Ang pag-aasawa ay isa sa pinakanatatanging okasyon sa ating buhay. Subalit sang-ayon sa mga matatanda, hindi ito tulad ng kaning isinubo na pwede mong iluwa kapag ikaw ay napaso. Ang pag-aasawa ay panghabang buhay na pangako. Kamatayan lamang ang puputol dito. Kaibigan, bakit ka mag-aasawa? Ano ang iyong layunin? Ang paksa nawa sa oras na ito ay magbigay sa iyo ng gabay na ating matatagpuan sa ika-3 kabanata ng Ruth, una hanggang ika-3 talata. Dito lamang po sa ating programang Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw muli ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Ang tagpo sa ika-3 kabanata, una hanggang ikatlong talata ng Ruth ay sa giikan ni Boaz. Mapapansin na hindi hinahangad ni Ruth na akuin ang tungkulin sa kanya bilang balo. Dahil dito si Noemi ay gumawa ng paraan para sa kanya. Si Noemi ay nagsilbing tulay ni Boaz at ni Ruth. Para kay Ruth, kakaiba ang kanyang naging kalagayan. Maaaring ang nais mangyari ni Noemi ay hindi ayon sa kaugalian ni Ruth. Subalit tulad ng kanyang tinuran nang ipagpilitan niyang sumama kay Noemi, ang bayan niya ay kanya na ring magiging bayan. Upang lubos nating maunawaan ang mga pangyayari sa kabanatang ito, mahalaga na pag-aralan natin ang pangatlong batas ni Moises na makikita sa kabanatang ito. Kailangan din nating alamin ang kalagayan ng giikan ng panahong iyon at ang kahalagahan nito. Dahil dito ay maunawaan natin ang lahat ng pangyayari. Bigyan natin ng pansin ang sinasabi sa Deuteronomio 25, 5-10. Kung mamatay na walang anak ang isang lalaking may asawa, ang balo niya ay hindi maaaring mag-asawa sa iba. Dapat siyang pakasalan ng kapatid ng namatay at ito ang tutupad sa tungkulin ng kapatid na namatay. Ang unang anak nila ay isusunod sa pangalan ng namatay upang hindi mawala sa Israel ang pangalan nito. Kung ayaw ng kapatid na namatay, na pakasalan ng balo, dudulog ito sa matatanda ng bayan. Sasabihin niya, ayaw niyang panatilihin ang pangalan ng kanyang kapatid. Ayaw niyang gawin sa akin ang tungkulin ng kanyang kapatid. Kung magkagayoy, ang kapatid ng yumao ay ipatatawag ng matatanda at pagpapayuhan. Kapag tumanggi pa rin, lalapitan siya ng balo, hahablutin ang sandalyas nito, saka lulurhan sa muka, sabay sabi, Ganyan ang dapat gawin sa taong tumatangging panatilihin ang pangalan ng kanyang kapatid. At ang sambahayan nito ay makikilala sa buong Israel sa tawag na ang sambahayan na inalisan ng sandalyas. Ayon sa mga talata na nabasa natin, marahil sang-ayon kayo sa akin na kung sasabihin ko na kakaiba ang batas na ito. Tanging sa aklat lamang ng Ruth natin makikita ang halimbawa nito. Bagamat ako'y naniniwala na maraming beses na itong isinagawa, lalo na kapag namatay ang lalaking may asawa na walang anak. Sa aking kinalakhang lugar ay may isang pamilya na puro lalaki ang naging anak ng mag-asawa. 7 silang magkakapatid, pawang matitipuno ang kanilang katawan, gawa ng sanay sila sa gawaing bukid. Napakalaking tulong ang magkakapatid sa kanilang ama na isang magsasaka. Dumating ang panahon na sila ay nagbinata at nakapag-asawa. Nanirahan sila sa iisang lugar at makikita sa kanila ang magandang samahan. Kung gagawin nating halimbawa ang magkakapatid na ito, sakaling sila ay nasa kapanahunan ng lumang tipan, maaaring ang magandang samahan na namamagitan sa kanila ay hindi ganoong kaayos, lalo na kung may kinalaman sa pag-aasawa. Kunin nating halimbawa ang kwentong ito. Halimbawa, sila ay nakatira sa bayan ng Ephraim, na kilala ngayon na Samaria. At isang gabi, isa sa magkakapatid ang bigla na lamang nagsindi ng gasera at nang gabing iyon ay lumabas ng bahay at sumisipol pa. Tiyak na magtataka ang kanyang mga kapatid. Isa sa mga magiging tanong nila ay kung saan kaya siya pupunta. Subalit dahil hindi nila alam kung saan, walang maisasagot ang iba niyang kapatid. Kaya't isang gabi, inabangan nila ang kanilang kapatid sa pag-uwi. Subalit sa kanyang pagdating ay binati lamang sila ng ngiti. Dahil dito ay nagtaka sila kung saan at ano ang kanyang pinagkakaabalahan. Nang ikatlong gabi, nagpasya sila na tanungin kung saan siya nagpupunta. Maaaring nagpaligoy-ligoy pa siya sa pagsagot, subalit noong bandang huli ay inamin niya na mayroon siyang nililigawan sa hindi kalayuan. Ito ay hindi biro para sa ibang mga kapatid dahil alam nila kung ano ang sinasabi ng batas ni Moises na kung mamatay ang kanilang kapatid na may asawa ay aakuin nila ang tungkulin ng kanyang maiiwan. Sa ganitong pangyayari ay hindi naman basta makakapag-asawa ang mga kapatid niyang lalaki. Kailangang kilalanin muna nila kung sino ang babaeng iyon. Sakali mang makilala nila ang babae na iniibig ng kanilang kapatid, kailangan din nilang magustuhan ang nasabing babae. Marahil isang gabi, ang lahat niyang kapatid na lalaki ay isasama niya sa pamamasyal sa bahay ng kanyang kasintahan. Kailangan makuha niya ang kanilang pahintulot na pakasalan ng babae. Subalit kung hindi magustuhan ng kanyang mga kapatid ang babae, mahihirapan ang balo na kanyang iiwan sakaling mamatay siya. Subalit wala silang magagawa kung talagang iniibig ng lalaki ang babae.
Kahit hindi sila tutulong ay papakasalan niya ang babaeng sinisinta. Sakaling buo na ang kanyang pasya, minsan pa ay nais makatiyak ng kanyang mga kapatid. Aayain nila ang kanilang kapatid upang magpatingin sa isang manggagamot. Kailangan nilang matiyak na walang karamdaman ang kanilang kapatid na mag-aasawa na magiging dahilan ng maaga niyang kamatayan. Subalit sa kabila nito ay hindi pa rin sila nasisiyahan. Maaaring isang araw habang siya ay nasa bukid, bigla na lamang siyang tuklawin ng ahas o di kaya habang siya ay naglalakad sa kagubatan, bigla na lamang siyang mabagsakan ng isang malaking sanga o di kaya ay biglang salakayin ng mabangis na hayop na kanyang ikamatay. Kung sakaling ito ay mangyari, aakuin ng kanyang mga kapatid ang tungkulin na kanyang maiiwan. Sa ganitong kalagayan na hindi masisisi kung ang mga kapatid na lalaki noon ay nakikialam sa planong pag-aasawa ng kanilang kapatid na lalaki. Alam nila na sakaling may mangyaring masama sa kapatid nila at ikamatay niya ito, magiging pananagutan nila ang nabalong hipag. Kung ito ay mangyari, agad namang pupunta ang balo sa kanyang mga bayaw at hihilingin sa pinakamatanda na kailangan itong gawin ang tungkulin para sa kanya. Kung tumanggi ang bayaw niya na dapat umako sa kanya, idudulog niya ito sa kinauukulan. Maghaharap ang dalawa at sasabihin ng babae sa kinauukulan ang suliranin na siya ay isa ng balo subalit ayaw gampanan ng kanyang bayaw ang tungkulin. Pagsasabihan ng mga matatanda ang lalaki at sasabihin dapat lang na gampanan niya ang tungkulin ng kanyang yumaong kapatid sa kanyang asawa. Subalit kung sa kabila ng lahat ng ito ay ayaw pa rin gampanan ng lalaki ang kanyang tungkulin, ayon sa batas, hahablutin ng babae ang sandalyas ng lalaki at saka lulurhan ang kanyang mukha. Magiging kahihiyan ito ng isang lalaki. Nang panahong iyon, walang lalaki na nais humantong sa ganitong kalagayan. Kakaiba ang batas na ito. Kakaiba rin ang hahantungan ng babaeng balo na walang anak. Sakaling mamatay ang kanyang asawa, ang kanyang kalagayan ay mababago ng lubusan. Maaari niyang hilingin sa kapatid na lalaki ng kanyang asawa na pakasalan siya. Katunayan, tungkulin ito ng babaeng balo para na rin sa kanyang yumaong asawa. Ito ang isang dahilan kung bakit napakalapit ng ugnayan ng bawat miyembro ng pamilya ng panahong iyon. Mayroong silang malasakit sa mapapangasawa ng kanilang kapatid. Hindi lamang aakuin ang tungkulin na maiiwan ng kanilang kapatid sakaling siya ay mamatay, kundi nais din nilang makatiyak na ang kanilang kapatid ay makakapag-asawa ng karapat-dapat para sa kanya. Ang batas na ito ay pamamaraan ng Diyos upang tugunan ang pangangailangan ng mga tao noon. May dalawang layunin na makikita natin ayon sa pangyayaring sa aklat ni Ruth.
Una sa lahat, makikita natin na nais ingatan ng Diyos ang mga kababaihan. Napakahirap para sa isang babae na mamatayan ng asawa at maiwan sa kanya ang malawak na lupain ng kanyang asawa. Marahil kasama na rito ang napakalawak na ubasan. Idagdag pa ang napakaraming tupa, kambing, baka at iba pa. Paano niya ito aalagaan kung wala siyang makakatuwang na lalaki? Hindi natin masisisi ang isang babae na sa sandaling mabiyuda ay agad niyang hilingin sa kapatid ng kanyang asawa o sa malapit na kamag-anak na pakasalan siya. Ito ang layunin ng batas, ang protektahan ang mga babae. May mga nagsasabi na ang Biblia ay para sa mga lalaki lamang. Subalit kung ating ibabatay ang katotohanan sa mga pangyayari sa aklat ng Ruth at sa batas ni Moises, malinaw nating masasabi na hindi tamang isipin na ang Biblia ay para sa mga lalaki lamang. Ang pangalawang layunin ng batas na ito ay sa pagnanais ng Diyos na mapanatili ang lupain. Hindi lamang basta ibinigay ng Diyos sa bansang Israel ang lupain ng Palestina. Hindi lamang niya ibinigay sa bawat lahi ang natatanging bahagi ng lupain, kundi ibinigay din niya ito sa bawat pamilya. Tulad ng ating nakita, maaaring mawala ng isang pamilya ang kanilang lupain, ngunit sa taon ng paglaya, maibabalik ito sa dating nagmamay-ari. Subalit ang isang balo ay maaaring mag-asawa ng isang banyaga na maaari nang magmay-ari ng lupaing naiwan ng yumaong asawa. Dahil sa batas na dapat akuin ng malapit na kamag-anak ang tungkulin ng yumao sa babaeng balo, naiingatan ng lupain na ibinibigay ng Diyos para sa mga Israelita. Ang pinakamalapit na kamag-anak ng kanyang asawa ang siyang dapat mapangasawa ng babaeng balo, upang sa ganoon mapanatili ang lupain sa bansa, sa lahi at sa pamilya. Kakaiba para sa atin ang batas na ito. Subalit ito ang ipinatupad sa lupain ng Israel ilang libong taon na ang nakararaan. Sa kalagayan ni Ruth, siya ay isang balo na walang anak. Wala siyang minana mula sa kanyang asawa dahil sila ay mahirap. Mayroon siyang karapatan na hilingin kay Boaz na siya ay akuin sapagkat ang kanyang yumaong asawa ay malapit na kamag-anak ni Boaz. Subalit totoo, nananabik si Boaz na hilingin ito ni Ruth sa kanya. Hindi ito maaaring hilingin ni Boaz kay Ruth. Si Ruth ang dapat na humingi nito. Kung ihahambing ito sa ating kultura bilang Pilipino, makikita natin ang ganap na pagkakaiba nito. Sa ating bansa ay hindi magandang tingnan na ang babaeng balo ang magsasabi sa isang lalaki na pakasalan siya, kundi lalaki ang hihingi sa kamay ng babae. Ngunit noong kapanahunan ni Ruth, kailangang sabihin niya kay Boaz na gusto niya siyang mapangasawa. Makikita natin sa pangyayaring ito na mayroon pang mas malapit na kamag-anak kaysa kay Boaz at maaari ding hilingin ni Ruth. Ito ay kanyang karapatan. Hindi alam ni Boaz kung sino sa kanilang dalawa ang pipiliin ni Ruth, kaya't kailangang maghintay si Boaz kung sino ba sa kanilang dalawa ang pipiliin.
Dahil hindi mahintay ni Noemi na kumilos si Ruth upang hilingin ang kanyang karapatan na mapangasawa ng isang malapit na kamag-anak, siya na ang gumawa ng unang hakbang. Sinabi ni Noemi sa kanya na kailangan mong sabihin kay Boaz, nais mo na siya ang umako ng tungkulin para sa iyo bilang malapit na kamag-anak. Pag-aralan natin ang kakaibang pamamaraan kung papaano ito nangyari. Upang lubos nating maunawaan, kailangan pag-aralan kung ano ang giikan noon at ang layunin nito. Gaya ng ating nakita, kahanga-hanga ang pamamaraan ng Diyos upang maibigay ang pangangailangan ng mga tao noon. Dahil sila ay mga magbubukid, marami sa batas ang tumutukoy sa pagsasaka. Ang batas ni Moises ay hindi lamang para sa mga tao, kundi ito ay para din sa lupain. Nakasanayan itong gawin maging sa lupain ng Palestina. Doon ay makikita natin ang isang batas na may kinalaman sa may giikan at ang kaugalian ng panahong iyon. Ayon sa kanilang mga nakagawian, ang giikan ay matatagpuan sa tuktok ng burol. Ang layunin nito ay upang magamit ang hangin na siyang maglilipad sa mga ipa. Ito ay kakaiba sa pisaan ng ubas na makikita sa paanan ng burol. Mas madali kasing dalhin ang mga ubas pababa sa burol kaysa paakyat. Kung inyo pang naaalala, sa pisaan ng ubas gumigiik noon si Gideon na hindi sana dapat. Ang dahilan kung bakit doon siya gumigiik ay nagtatago siya sa mga Madianita na nagpapahirap sa mga Israelita. Sa dakong iyon, nagpakita sa kanya ang anghel ng Diyos. Basahin natin ang sinasabi sa kanya ng Diyos sa pamamagitan ng anghel sa aklat ng mga Hukom 6:12. Sumasa iyo ang Diyos, matapang na bayani. Nandoon siya sa pisaan ng ubas sa may paanan ng bundok at takot na takot sa mga Madianita nang sabihin ito ng anghel sa kanya. Sa halip na nasa tuktok sana siya ng burol na gumigiik, papaano kaya niya maihiwalay ang ipa sa pamamagitan ng hangin sa paanan ng burol? Sa paanan ay walang gaanong hangin na magagamit, kaya't maaaring pabalik-balik sa kanya ang mga ipa na maaaring makapuwing sa kanya. Marahil labis-labis ang sama ng loob ni Gideon noon. Pagkatapos ay magpapakita sa kanya ang anghel ng Diyos at sasabihin na, sumasa iyo ang Diyos, matapang na bayani. Sa aking palagay ay luminga-linga si Gideon at tiningnan kung sino ang kinakausap ng anghel. At nang wala siyang makita, humarap siya sa anghel at sinabi na, "Ako ba ang kinakausap mo? Huwag mong sabihin sa akin na ako ay isang matapang na bayani. Ako ang pinakaduwag sa lahat." Kaibigan, iyon ang totoo. Si Gideon ay isang duwag, subalit salamat sa Panginoon dahil kahit na duwag ay ginagamit niya upang matupad ang kanyang kalooban. At sa sandali na isinuko ni Gideon ang kanyang buhay sa Diyos, kanyang nilupig ang mga Madianita sa pamamagitan lamang ng 300 na kalalakihan. Nawa ay nagbigay ito ng hamon sa bawat isa sa atin ngayon.
Bagamat ang pangyayari sa aklat ng Ruth ay naganap noong panahon ng mga hukom, maliwanag na ito ang panahon kung saan ang mga Israelita ay nanumbalik na sa Diyos. Nang si Noemi ay nasa Moab pa, narinig niya na ang tagtuyot, ang parusa ng Diyos ay lumipas na. Maaaring bumalik na ang kasiglahan sa Israel at ang giikan ay matatagpuan na sa tamang kinalalagyan nito sa itaas ng burol. Ano ba ang giikang ito? Ito ay gawa sa putik na ipinahid sa matigas, subalit pino at patag na bahagi ng lupa. Karaniwan, ito ay pabilog at napapaligiran ng mga bato. Sa ngayon ay makikita pa rin ang mga giikang ito, lalong-lalo na sa Samaria. Mayroong ilan na ang pamamaraan nila ng pag-giik ay ayon pa rin sa lumang kaugalian. Pagkatapos nilang gapasin ang sibada o trigo, dinadala nila ito sa giikan. Sa gawing hapon, mararamdaman ang simoy ng hangin sa taas ng burol. Wala itong tigil hanggang sa paglubog ng araw. Kung minsan, ito ay hanggang hating gabi. Hanggat mayroon pang hangin, hindi sila titigil sa pag-iik. Ang mga uhay ay ikakalat sa sahig ng giikan at padadaanan ng mga baka na naglalakad paikot-ikot. Ihiwalay nila ang mga dayami, itatahip sa hangin upang ilipad ang mga ipa, at ang mga mabubuting butil ay matitira sa giikan. Patuloy ang kanilang paggawa habang mayroong hangin. Kapag wala ng hangin, maaaring sa paglubog ng araw o di kaya sa kalagitnaan ng gabi, anumang oras ito mawawala, magkakaroon sila ng pagdiriwang. At sa ganitong panahon ng taon, ang lahat ng pamilya ay pumupunta at nagtitipon sa palibot ng giikan. Ibig sabihin, maraming tao doon. Pagkatapos ng pagdiriwang, matutulog ang mga lalaki na nakapalibot sa mga inani. Ang kanilang ulo sa gawi ng mga ani at ang kanilang mga paa sa gawi ng mga bato na nakapalibot sa sahig ng giikan. Ganoon ang ayos nila sa pagtulog upang protektahan ang mga ani sa mga magnanakaw. Ito ay panahon ng pagdiriwang at pasasalamat sa Diyos dahil sa masaganang ani. Ang pagdiriwang na ito ay tulad din ng pagdiriwang ng mga Israelita sa Pentecostes. Aawit sila ng mga salmo at magpupuri sa Diyos dahil sa masaganang ani. Kung ilalarawan, makikita natin silang magdamag sa itaas ng burol na nakatingala sa langit at umaawit ng papuri sa Diyos. Basahin natin ang unang talata ng ikatatlong kabanata ng Ruth upang lubos nating maunawaan ang tungkulin ng malapit na kamag-anak sa babaeng balo. Ganito po ang sinasabi. Isang araw ay kinausap ni Ruth si Noemi. Sabi niya, "Anak, kailangang ihanap kita ng magiging asawa upang magkaroon ka ng sariling tahanan." Nakiramdam si Noemi sa buong panahon ng tag-ani. Palagi niyang nakikita si Boaz at Ruth na ipon na ang lahat ng uhay sa may giikan. Napansin ni Noemi na walang ginagawa si Ruth upang hilingin ang kanyang karapatan sa malapit na kamag-anak ng kanyang yumao niyang asawa. Wala siyang alam tungkol dito. Napansin din ni Noemi na umiibig si Boaz kay Ruth. Dahil dito, nagpasya si Noemi na kailangan niyang ihanap ng mapapangasawa si Ruth upang magkaroon siya ng sariling tahanan. Basahin po natin.
Natatandaan mong sinabi ko sa iyo noon na kamag-anak natin si Boaz, mga manggagawa niya ang mga kasama mo sa bukid. Ngayon, makinig kang mabuti. Magpapagiik siya ng sibada mamayang gabi. Sinabi niya na si Boaz ay isang malapit na kamag-anak na maaaring magpakasal sa kanya. May karapatan si Ruth na hilingin ito. Kaya't sinabi ni Noemi sa kanya na umakyat siya sa burol sa may giikan at ipaalam ito kay Boaz. Sinabi pa ni Noemi kay Ruth, basahin po natin ang ikatatlong talata. Kaya't maligo ka, magpabango ka, at magbihis ng pinakamainam mong damit. Pagkatapos magtungo ka sa giikan, ngunit huwag mong ipamalay na naroon ka hanggang makakain at makainom si Boaz. Pinagbilinan niya si Ruth na maghintay hanggang matapos ang pagdiriwang. Maaring sinabi ni Noemi kay Ruth na bahala ka na kung paano mo sasabihin kay Boaz ang iyong karapatan. Sa pag-akyat ni Ruth sa burol ay pinagbilinan siya ng apat na bagay. Ako ay naniniwala na ang pangyayari sa tagpong ito ay kapahayagan ng isang makasalanan na lumalapit kay Hesukristo. Mayroong apat na mahalagang bagay na dapat isaalang-alang ng isang makasalanan. Una, kailangan nating maging malinis. Kung tayo ay lalapit sa Panginoong Hesus, sinasabi sa atin sa Titus 3:5 na tayo ay iniligtas niya. Natamo natin ito hindi dahil sa ating mabubuting gawa, kundi sa kanyang habag sa atin. Naligtas tayo at ipinanganak na muli sa Espiritu Santo na siyang lumilinis at nagbibigay ng bagong buhay sa atin. Ito ang dahilan kung bakit sinabi ng Panginoong Hesus kay Nicodemo sa Juan 3:7 ang ganito, lahat ay kailangang ipanganak na muli. Kaya't kaibigan, kung nais mo na maging karapat-dapat para sa langit, kailangan mong maipanganak na muli. Kailangan mong maranasan ang bagong kapanganakan. Nararanasan ang bagong buhay sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Kaya sinabi ni Noemi kay Ruth, halos inubos mo ang iyong buong araw sa bukid. Maligo ka. Ito ang unang hakbang na kailangan niyang gawin, paglilinis. Pangalawa, kailangan niyang italaga ang kanyang sarili. Nang mamatay ang unang asawa ni Ruth, sa aking palagay ay patuloy niyang ipinagluksa ito at maaaring napabayaan niya ang kanyang sarili. Subalit napansin ni Noemi na mayroong nagkakagusto kay Ruth, kaya't sinabi niya na magpabango siya. Ito ay kapahayagan ng pagtatalaga. May kaugnayan ito sa ating karanasan bilang mananampalataya. Tulad natin na isang sanggol noong nanampalataya tayo sa Diyos. Subalit kailangan nating lumago sa kalagayang ito, lalo na sa ating pangunawa sa mga katotohanan tungkol sa salita ng Diyos. Sa unang Juan 2:20 ay mababasa natin na nananahan ng banal na Espiritu sa mga mananampalataya. Ganito po ang mababasa. Ngunit ipinagkaloob sa iyo ang Espiritu, at dahil dito, kayong lahat ay may pagkaunawa. Ang Espiritu ng Diyos ang siyang nagtuturo sa atin ng mga katotohanan ng Biblia. Pilit pinagtatalunan ang katotohanan na kung wala ang banal na Espiritu, hindi natin maunawaan ang itinuturo ng Biblia. Minsan pa po nating basahin ang unang Korinto 2:9-10.
Ganito ang sinasabi ng kasulatan. Hindi pa nakikita ng mata ni naririnig ng tenga, hindi pa rin sumasagi sa isip ng tao ang inihanda ng Diyos sa mga umiibig sa Kanya. Subalit ito ay inihayag ng Diyos sa atin sa pamamagitan ng Espiritu. Nasa saliksik ng Espiritu ang lahat ng bagay, maging ang pinakamalalim na panukala ng Diyos. Pangatlo, sinabi ni Noemi kay Ruth na magbihis ka at magpalit ng iyong damit. Ito ang pangatlong hakbang na kailangan gawin ng isang mananampalataya. Nang tanggapin natin ang Panginoong Hesus bilang tagapagligtas, sinabi ng banal na kasulatan na siya rin ang ating katarungan. Tayo ay tinanggap ng Diyos. Hindi lamang niya pinatawad ang ating mga kasalanan at hindi lamang niya tayo tinanggap bilang anak, kundi tayo ay kanya ring kinalinga. Basahin po natin ang sinasabi sa Roma 3:22. Pinawawalang sala ng Diyos ang lahat ng nananalig kay Hesukristo sa pamamagitan ng kanilang pananalig sa Kanya, maging Hudyo at maging Hentil. Sa Efeso 1:6 ay mababasa pa natin ang ganito, purihin natin siya dahil sa kanyang kahangahangang pagkalinga sa atin sa pamamagitan ng kanyang minamahal na anak. Ganito ang mababasa sa 2 Korinto 5:21, hindi nagkasala si Kristo, ngunit dahil sa atin, siya ay ibinilang na makasalanan upang makipag-isa tayo sa Kanya at mapabanal sa harapan ng Diyos sa pamamagitan niya. Ang pang-apat na ipinagawa ni Noemi kay Ruth ay magtungo sa giikan at ipaalam kay Boaz na nais niyang ipaako sa kanya ang kanyang karapatan bilang malapit na kamag-anak ng kanyang yumaong asawa. Mga kaibigan, tayo bilang mananampalataya ay tatayo sa harap ng Diyos sa araw ng paghuhukom. Subalit ang tanong, makikita kaya ng Diyos sa atin ang damit ng kabanalan? Kumusta ka sa sandaling ito, kaibigan? Ikaw ba ay ligtas? Kung may pangangailangan ka sa iyong kalagayan, kahit hindi ka lumapit sa Diyos, ay hilingin sa Kanya ang kaligtasang iniaalok niya sa iyo. Purihin ang salita ng Panginoon. Tayo po ay manalangin. Marami pong salamat muli, Panginoon, sa oras na ito. Muli kami ay nagpapasalamat dahil sa mga ginuntoang aral na aming natutunan sa iyong mga salita. Nawa ito ay patuloy na magpalakas ng aming pananalig sa iyo. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, FEBC Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at dzasinfo@febc.ph. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.